Mapagpalang araw na naman sa inyong lahat. Ngayon, may ituturo ako na isang pampaswerte at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. Lalong-lalo na kung kayo ay palagi na lang naghihirap at palagi mo na lang nararamdaman na ang bagal talaga ng daloy ng swerte sa inyo. Kaya kung gusto mo na tuloy-tuloy ang pasok ng pera sa inyo, ay gawin mo lamang itong pampaswerte na ituturo ko sa inyo ngayon. Gawin ito bukas sa araw ng full moon. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng ziploc o plastic kung anong meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos kumuha ka ng dalawamput isa na bigas at ilagay ito sa plastic na inihanda mo. At pagkatapos kumuha ka rin ng tatlong butil na bawang, huwag niyo po itong balatan at isunod mo itong ilagay sa plastic kasama yung dalawamput isa na bigas. At ang pangatlo na ilagay mo, isang buo ng dahon ng laurel. At isulat mo sa dahon ng laurel any amount na gusto mo na mapapasa iyo, ay isulat mo ito. At nang malagay mo na ito lahat, ay ilagay mo na ito sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. Dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta at paniguradong palaging susunod ang swerte sa'yo. Basta magtiwala ka sa pampaswerte na ito. Dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pampaswerte at paniguradong tuloy-tuloy ang pera at swerte sa'yo. Basta magtiwala ka lang. At itago itong pampaswerte o dalhin ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo rin itong ilagay sa altar nyo kung merong altar kayo. At ilagay ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong tuloy-tuloy ang daloy ng swerte sa'yo at sa buhay mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at palaging magpapasalamat sa ating Maykapal dahil siya lamang ang nag-isang makapangyarihan sa lahat. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Basta gawin itong pampaswerte bukas sa araw ng full moon. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. Naway palagi tayong suswertehin, lalong-lalo na sa usaping pera at sa mabuting kalusugan. Maraming salamat. May God bless us all.